Walang regret si Jimmy Butler sa pag-alis niya mula sa Miami Heat patungong Golden State kahit na sa Phoenix ang unang ulat na option niya. Kung mayroon siyang pinagsisisihan, ito ay ang pagkatalo nila sa isang short-handed na Dallas Mavericks noong Miyerkules, February 12, nagdulot ng mantsa sa kanyang record bilang isang Warrior. "Dapat 4-0 kami," sabi ni Butler sa mga reporters pagkatapos talunin ng Warriors ang kanyang hometown team, ang Houston Rockets, 105-98 noong Huwebes, February 13. "Hindi ko itatago sa inyo, matagal akong hindi komportable dahil dito simula nang dumating ako, pero aayusin namin to. Maghahanap kami ng paraan para magtuloy-tuloy." Nagkaroon si Butler ng isang key turnover at isang offensive foul sa huling bahagi ng fourth quarter. Kaya naman nakaligtas ang Mavericks at nakuha ang 111-107 na panalo. Nagtapos siya ng halos triple-double, 21 points, 9 rebounds at 7 assists. Ngunit ang dalawang malupit na pagkakamaling iyon sa huling bahagi ng laro mula sa karaniwang clutch na si Butler ay gumugulo pa rin sa kanyang isip. Sa sumunod nilang laban, ang kanyang dalawang free throw sa 2:01 mark na natitira sa laro laban sa Rockets ay nagbigay sa Warriors ng 11 points na kalamangan. "Nakalusot ang isa sa amin kagabi, pero itong laro ngayon, kung wala siya baka natalo kami," sabi ni Warriors forward Draymondgreen sa mga reporters. "Pero dahil may ganitong klaseng player, nagbago ang lahat para sa amin." Kaya pagkatapos ng apat ng laro, ang assessment kay Jimmy Butler ay maganda. Ang muling sigla ni Butler ay nagbigay ng enerhiya sa struggling na Warriors na muling mabuhay matapos ang kanilang ikatlong panalo sa apat na laro kasama siya sa lineup. Pumunta sila sa All-Star break na may 28-27 record at 1.5 game na kalamangan laban sa 26-28 Suns para sa huling play-in spot. Nagtapos si Butler ng may 19 points, 8 rebounds at 4 assists sa pinakabagong panalo ng Golden State. Ang kanyang agresibong laro sa loob ng court ay nagsilbing complement sa outside game ni Stephen Curry at sa motion offense ng Warriors. Si Butler ay may total na 34 free throws made. Nakapag-attempt siya ng kabuuang 40 free throws sa apat na laro kasama ang Warriors. Isang insane na average na 10 attempts bawat laro.